Guys, makati ba yung lalamunan mo o nilalagnat ka, tinatrangkaso? Ah, danas ko yan at awa ng Panginoon nakarecover ako. Ah, ang dami akong ah, ginamot. Uminom ako ng Alaxan, Neozep, ah, meron pa isa eh. Wala, mas lalong lumalala. Alam mo, yung uso ngayon, ang the best na gamot ito. Magpakulo ka ng luya. Mga kaibigan, ito pure, pure to. Mas maganda yung native na luya. Talagang uh, hahagurin niya lahat yung uh, kati-kati dito. Grabe. Dalawang beses ko lang ginawa at ayun, solve. Solve yung ating uh, naramdaman. Wala. Wala nangyari sa mga pag-inom ko ng Neozep, yung para sa ubo, sipon po. Luya lang pala ang katapat, mga kaibigan.